Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Kaybanban, uh, City of uh, San Jose del Monte, Bulacan. Ako sa makapanayam po natin ngayon na mabait na lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan dito po sa Barangay Kaybanban, uh, City of San Jose del Monte, Bulacan. Na ginagalang punong barangay, Kapitan Eriberto Unyot Paglinawan Bilisano Junior Kap, kumusta na po ba kayo?
Ah, okey, ah, una magandang, ah, araw, magandang umaga. Ah, okey naman, ah, nasa mabuti tayong kalagayan at patuloy na naglilingkod dito sa ating mga kabarangay.
Alright, okay. Kap, itanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay for the last term?
Ah, ang barangay naman namin ito nga, sapagkat tayo'y nasa last term na ng ating panunungkulan, pero ginagawa pa rin natin lahat yung mga kailangan, yung mga ka pangangailangan ng tao maibigay pa rin natin. Ah, halimbawa kamukha noong sa livelihood, ah, taon-taon naman talaga kami ay naglalaan ng pondo diyan. At ngayon nga, ah, meron kaming inilaan na naman diyan na, ah, ah, pondo na makapaglaan kami ng dalawang cart na pangkabuhayan doon sa mga nagtitinda natin na hindi lang yon, mabigyan din namin sila ng konting puhunan para meron na silang, ah, pangkabuhayan, hindi lang yung, ah, cart, kundi meron pang, ah, pinansyal na maitutulong para makapagsimula sila sa kanilang pangkabuhayan ng negosyo.
Okay. Wow, okay. Unahin po natin, Kap, regarding for the peace and order. Kumusta po ba ang kapayapaan at katahimikan dito sa ating barangay Kaybanban?
Ang, ah, actually, ang Kaybanban naman ay, ah, masasabi namin barangay, isa na rin sa tahimik na barangay dito sa uh, San Jose del Monte. Sapagkat, ah, dito naman talaga, eh, sabi nga namin, eh, halos magkakakilala yung mga tao.
Mm-mm.
Kung meron mang mga problema, eh, minimal lang naman. Parang, ah, ah, kung merong mga okasyon na hindi nagkaunawaan, mga chismis, pero yung mga heinous crime, wala naman kami rito.
Alright, okay. Pero Kap, ano po mga batas na pinapatupad nyo dito para manatili po ang kapayapaan sa ating nasasakupan?
Eh, siyempre, unang-una, ang, ah, aming, ah, ginagawa dito, ah, aming, ah, itinuturo yung aming curfew at, ah, at the same time, yung aming mga tanod, ay amin talagang, ah, pinagro-roving at, ah, within sana in twenty-four hours, ay talagang tuloy-tuloy nasa barangay sila para kung may mga taong may kailangan ng responde o tulong, eh madali namin silang matulungan.
Alright, okay. So dito naman po tayo, Kap, regarding sa environment, lalo na po sa ating basura sa ating barangay.
Ah, sa basura naman talagang medyo kami mahigpit dyan. Isa yung barangay namin sa sumusunod sa ating solid waste.
Mm-mm. Opo.
Ah, sa sabi nga natin sa Republic Act nine zero zero three, na yan naman talaga, eh, kami, eh, kaya nga sabi namin mahigpit kami dyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, ang ginagawa namin dyan, ah, una, ah, yung nabubulok namin kasi may mga subdivision na rin kami dito sa amin.
Yes, opo.
Ah, araw-araw namin kinukoleksyon ang kanilang, ah, ah, nabubulok, ah, mga waste nila kasi ah, wala silang pagtatapunan, ah, hindi wala silang mga lote na pwedeng paglagyan, kaya araw-araw namin kinokoleksyon yan.
Mm-mm.
Yun namang aming uh, co-processing, eh, hinahakot namin yung tuwing Monday ng uh, umaga rin. Tapos sa hapon yung mga factory returnable. At kung uh, Martes naman at Friday, ang hinahakot naman namin ay yung mga residual. At kung huling araw naman ng Huwebes, sa buwan ng huling Huwebes ng buwan, eh, sa aming uh, uh, solid, uh, solid waste, uh, solid uh, waste uh, NAMA program. Kaya yan talaga halos uh, araw-araw ay nandiyan naman yung aming mga bioman para mag-ayos din ng aming M R F.
Alright, okay. Pero Kap, sa aming pag-iikot ay napakalinis ng Barangay Kaybanban.
Actually, eh, uh, noong una kasi nahihirapan din kami kasi along the highway, uh, kami ay daanan noong uh, ruta ng uh, Montalban Rizal, at uh, kung mga ibang, yung pang mga ibang uh, dumadaan sa Kaybanban, eh hindi talaga minsan naiwasan na yung mga kumakain eh nakapagtatapon.
Mm. Opo. Mm.
At yung mga ibang mga uh, dumadaan o ibang residente, uh, minsan nakakapagtapon yung mga anak nila, eh kami eh, ang ginawa namin dyan, eh kumuha na kami ng isang uh, street sa uh, sweeper na araw-araw walang ginagawa kundi mamulot ng basura para yung along the highway namin ay talagang malinis. At hindi lang yon, even naman yung mga eskinita o yung mga uh, ibang daan dito sa amin sa looban, eh yan ay talaga naman namin na uh, ginagawa din namin ng pamamaraan niya kung paano yung aming mga empleyado na masabihan yung mga lahat ng mamamayan na masunod o sumunod sa mga batas o ordinansa ng aming barangay.
Mm. Opo. Alright, okay. Pero Kap, itanong ko lang po, for the first term, second term, and itong last term, ano na po bang ating mga legacy na ipundar dito o tinatawag nating accomplishment o big accomplishment sa ating Barangay Kaybanban?
Actually, ano tayo umupo, talaga namang ang, ang barangay nga natin eh, uh, nasa uh, maayos na rin. Kaya lamang, uh, siyempre, uh, taon-taon may mga bagong kinakailangan itayo, ang mga daycare center, merong mga opisina ng uh, uh, A L S, ng uh, mga lupon.
Mm. Opo. Mm.
Kaya naman yan eh, kahit na papano, eh, nalagyan natin ng munti, ng paisa-isang uh, uh, opisina. Pero sabi nga natin, kahit na meron na, kulang pa rin. Kaya nga ang ginagawa natin dyan, patuloy tayong lagi na, lagi na lang tayong humihiling sa ating punong lungsod at ating congressman na talaga namang walang iniisip kung paano mababa ng problema yung mga uh, mamamayan ng buong San Jose del Monte. Kaya yan, uh, meron tayong barangay na maayos ngayon at meron naman tayong bagong bigay yung ating uh, mahal, minamahal na kongresista, yung ating mga riprapping, ano nakaraang taon meron, meron na naman siyang pinagawa ngayon.
Opo. Yes. Mm.
At yung naman kalsada natin, uh, nakapagpagawa na rin sila at yung sa Sitio fourteen ay naipa-asfalto pa nila.
Okay. Pero ibig sabihin, Kap, regarding sa ating mga nga po, street light, C C T V cam, so ano pong mga naging accomplishment pa po natin dito din?
Actually, ah, ang isa sa uh, masasabi namin na uh, marahil na accomplishment ay yung ah, ah, noong two thousand fourteen ata o fifteen yon ay ah, bumili, naka, nakipag-usap kami sa may-ari ng lupa sa may uh, Sitio fourteen na meron isang lote kasi doon yung si Missus ah, Attorney Paz ah, Del Prado na aming siya kinumbinse, kinausap na yung lupa nila eh maibigay na lang sa o may donate sa mga sa taga-barangay.
Mm. Opo, opo.
Pero sabi nga niya, eh, kasi ito yung minana lang namin, pero kung gusto mo ka, pa tayo mag-usap. At nitong uh, two thousand sixteen or something seventeen, ah, eh yan, eh, nakausap na namin siya roon at siya, siya naman eh, tumulong na yung lupa na isang ektarya na minana nila sa kanilang mga magulang, eh magawa namin programa para sa aming mga kabarangay.
Opo.
At yan nga, ah, kinausap namin siya hanggang sa tinamaan na nga noong ah, kami, noong ah, pag-develop ng San Jose, nagkaroon ng road widening, eh, at yung A B S C B N dumating, merong mga tinamaan ng A B S C B N, uh, tinamaan ng widening, eh dyan namin sila naihanap o naikuha ng lote na pwede nilang pagtayuan.
Mm. Opo.
Yan yung isa namin masasabing pinaka-accomplishment ng barangay.
Opo.
Ah, kaya lang sa ngayon, dahil ang inaayos na lang namin yung deed of donation noong kalsada para ma maayos siya, masimento na nang mahihingi natin sa ating punong lungsod at ating uh, ating Kong Rita Robes na masimento na para yung ibang mga gustong tumira doon ay makapagpagawa na sila ng bahay na may maayos na daan.
Opo. Opo. Alright.
Yun yung isa.
Okay po. Pero kung para sa inyo, Kap, sa nabanggit niyo po sa mga accomplishment at mga programa ninyo, ano naman po ang karagdagan niyo pong priority pa sa pag-unlad palalo ng ating nasasakupan na barangay?
Actually, ang barangay namin kasi, eh, wala kasi kami cover court.
Opo, opo.
Pero ngayon, eh, meron na kaming uh, isang resolusyon.
Mm.
At ang sanggunian, eh, nagsasama-sama at nagkaisa na gumawa ng isang resolusyon na kami ay makabili ng lote. Ah, kami ay meron ng uh, ginawang draft para may padala sa may-ari ng lupa sa katabi ng barangay namin na makabili kami ng uh, portion ng lote niya na kahit one five para matayo namin ng cover court at nung ibang posibilidad, pasilidad na magamit at um, mapakinabangan ng aming mga kabarangay.
Mm. Opo. Opo.
Yan yung aming isa Iba, bukod pa doon yung mga livelihood at saka yung mga training na para mas lalong makatulong kami makapagawa ng mga proyekto na pangkabuhayan sa aming mga maliliit na nagninegosyo dito sa amin sa Kaybanban.
Wow! Wow, okay. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang inyong minamahal na mga kabarangay o ating mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan para sa kanila at mensahe sa inyong minamahal na mga kabarangay na kayo po ay patuloy at pin- patuloy na minamahal dito bilang punong barangay?
Eh, tayo ay nagpapasalamat sa lahat ng mga mamamayan ng Kaybanban na tumutulong, nakasuporta doon sa mga ating mga programa.
Opo.
At uh, lagi namang isa naman ang ating laging sinasabi sa mga taga Kaybanban na tayo ay magtulong-tulong, uh, tulungan nyo kami, tayo magsama-sama para sa uh, ikatatagumpay ng layunin ng sanggunian para sa ikaayos at uh, magandang layunin para sa lahat ng mamamayan ng Barangay Kaybanban. Sabi ko nga lagi ay tayo sama-sama magtulong-tulong para sa Kaybanban na walang iniisip kundi paano natin ito mapapaganda at paano natin mapapaunlad ang uh, mga mamamayan na matulungan sa lahat ng antas ng ating pamumuhay.
Wow, okay. So ano naman po ang inyong mensahe, Kap, sa inyong masisipag na mga barangay worker at kasama po niyo dito ang inyong mga kagawad?
Ay, siyempre sa mga kagawad ko naman, bagamat ay hindi kami magkakasama noong eleksyon, pero sabi nga na, namin, iisa naman ang ating layunin, ang uh, makatulong, ang maiayos ang ating barangay, uh, mapagsama-sama yung mga tao na ang politika ay tapos na, eh, tayo magkaisa na uh, para yung mga programa ay ating maibaba ng maayos at ng mapakinabangan ng lahat ng tao sa ating barangay.
Oh. Okay, alright. Ayun po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Kaybanban, City of San Jose del Monte, Bulacan. Ayon po kay Kap, tulong-tulong, respeto at manatiling magkaisa tungo sa pag-unlad ng Barangay Kaybanban. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.